Pagkatapos ng huling episode, ang beteranong mahilig home, kwento ni Uncle Xu, patuloy akong magbabahagi ng aking mga kwento tungkol sa beterano. Sa aking alaala, nagkaroon ako ng isang masaya at maligayang pamilya noong aking kabataan. Ang aking ama ay isang doktor ng militar sa Tainan Army Hospital at ang aking ina ay isang mabait at masayahing may bahay. Ang aking nakatatandang kapatid na lalaki ay nasa junior high. Ang aking mga nakatatandang kapatid na babae ay nasa elementarya. Ang aking nakababatang kapatid na lalaki ay nasa bahay pa at ako ay sumusunod sa aking ama sa daycare center ng ospital para maglaro. Araw-araw, pagkatapos ng trabaho ng aking ama, pumupunta siya sa daycare upang sunduin ako. May isang mahabang daan mula sa ospital patungo sa aming bahay na may maliit na kanal sa gilid. Palaging binubuhat ako ng aking ama, inaalog ako mula kaliwa't kanan. Minsan, binibiro niya ako na parang itatapon ako sa kanal. Sa ibang pagkakataon, pinapayagan niya akong sumakay sa kanyang balikat at kami ay masayang nakasakay pauwi. Nang ang aking nakababatang kapatid na lalaki ay medyo lumaki na, ipinapasok kami ng aking ina sa kindergarten na Nansiyu sa Futai New Village. Masaya ang kindergarten at madalas pinapayagan ng guro ang isang grupo sa amin na magtago sa ilalim ng kanyang malaking palda. Nilalaro ang larong, ang agila ay humuhuli ng mga sisiw. Sinabi ko ito sa aking kapatid na lalaki at sinabi niya, "Ang baho niyan." Noon, napaka-lively ng aming tahanan. Tuwing bagong taon ng lunar, pumupunta ang mga kapatid ng aking ama sa aming bahay para magreunion. Palaging mainit na tinatanggap sila ng aking mga magulang. Ang aking ama, na hindi pa 40 taong gulang, ay may masayang pamilya at matagumpay na karera. Siya ay puno ng sigla at nagsasalita ng mas malakas kaysa sa sinuman at lahat ng kanyang mga kapatid ay iginagalang siya bilang kanilang panganay. Ang pinakanakakatawa ay ang mga apelyido ng kanyang mga kapatid ay parang baboy, kabayo, baka, tupa, isda, kuneho at manok. Bilang isang bata, inosente kong pinaniwalaan na ang kanilang mga apelyido ay katulad ng mga hayop na ito. Mahal na mahal kami ng mga tiyo na ito. Tuwing bumibisita sila, nagdadala sila ng maraming pagkain para sa amin. Kami ng tatlong kapatid na babae ay madalas umaawit at nagpi-perform para mapasaya sila. Kami ng aking pangalawang kapatid na babae ay kumukuha ng pares ng chopsticks, kinakampay ang mga ito sa ritmo, at inaawit ang isang kanta mula sa soundtrack ng pelikula. Sa maliit na bayan ng Milong, naganap ang isang malaking pangyayari. Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo mula sa simula.
Pinagtatawanan ang lahat. Naalala ko rin si Wang Baosheng, isang batang sundalo na mahilig sumayaw ng twist at magaling magpatawa ng tao. Siyempre, ang pinakamalaking nag-ambag sa pag-host ng maraming bisita ay ang tahimik at masipag na si Uncle He. Director, Director, tila naririnig ko si Uncle He na tinatawag ang aking ama sa kanyang makapal na accent na Guangdong. Ang tunay na pangalan ni Uncle He ay Higuming. Siya ay taga-Guangdong at halos kasing edad ng aking ama. Siya ay may maitim na balat at payat, makapal na labi, at malaking bibig. Ang kanyang mga ngipin ay medyo itim dahil sa paninigarilyo. Siya ay kanang kamay ng aking ama at isang miyembro ng aming pamilya. Ang kabataan ni Uncle He ay ginugol sa isang maliit na baryo sa Guangdong. Ang kanyang pamilya ay napakahirap, maraming magkakapatid, at siya ang panganay. Araw-araw pagkatapos ng paaralan, kailangan niyang tulungan ang pamilya sa pagpapastol ng mga baka at pagputol ng damo. Bagamat mahirap ang buhay, hindi siya kailanman nagreklamo. Ang kanyang bayan ay isang magandang lugar na may berdeng bundok at malinaw na tubig, at ang mga tao sa baryo ay napakabait. Sa tuwing may pista, nagtitipon-tipon ang lahat at nagdiriwang ng masaya. Sa pagsiklab ng digmaan, kinailangan ni Uncle He na lisanin ang kanyang bayan at sumama sa hukbo. Sa militar, nagtrabaho siya ng masipag at naging responsableng sundalo. Dahil sa kanyang kahusayan, naatasan siyang sumama sa unit ng aking ama at naging maaasahang katulong niya. Sila ay dumaan sa maraming mahirap na panahon ng magkasama at bumuo ng malalim na pagkakaibigan. Sa panahon ng pag-atras sa Taiwan noong 1949, si Uncle He ay naging porter, nagdadala ng dalawang basket na kawayan. Ang isa ay may 5 taong gulang na kapatid kong lalaki, at ang isa ay may bagong silang na kapatid kong babae at ilang bag ng bigas. Kalaunan, sumakay sila ng barko patungong Taiwan, naglalakbay ng matagal sa dagat. Ang likod ng aking nakatatandang kapatid na babae ay lubhang nasira dahil sa pagbabad sa tubig dagat na tumagos sa bangka. Sa kabutihang palad, naroon si Uncle He upang tulungan siyang alagaan, pati na rin ang paglalaba ng mga lampin ng aking kapatid na babae sa tubig dagat. Bago ako pumasok sa kindergarten, madalas na inaalagaan ni Uncle He ang aking nakababatang kapatid na lalaki at ako. Kwento niya kami ng mga kwento at nilalaro kami. Pagkatapos naming magsimula sa kindergarten, siya ay nagtrabaho bilang cook para sa isang kalapit na unit ng militar, kaya hindi siya madalas nasa bahay.
Gayunpaman, tuwing kailangan ng pamilya ng tulong, bumabalik siya upang alagaan kami. Isang beses, nang parehong wala ang aking mga magulang, bumalik si Uncle He upang alagaan kaming lima. Noon, limitado ang pinansyal na sitwasyon ng pamilya, at madalas siyang nagluluto ng mga murang putahe para sa amin. Minsan, pinatuyo niya ang balat ng pomelo, pinirito ito, at pagkatapos ay nilaga ito sa isang putahe na tinatawag na braised pomelo peel. Masarap ito. Ang kanyang pinakamadalas na putahe ay pritong bola ng kanin na may balot na karot, strips ng patatas, berdeng sibuyas, at kanin na napakasarap. Isang beses pa, nagluto siya ng isang kaldero ng mabangong karne para sa amin. Taglamig noon at kinagabihan, natagpuan namin ang isang kaldero ng nilagang karne sa mesa, nagpapalabas ng kaakit-akit na aroma. Ang mga bata ay masayang-masayang kinuha ang nilagang karne at kinain ito ng may kasiyahan. Biglang, ang aking nakababatang kapatid na lalaki ay nagtanong.
Uncle He, saan nanggaling ang mabangong nilagang karne na ito?
Ngumiti si Uncle He at kaswal na sumagot.
Iyon si Brownie.
Sa sandaling sinabi niya ito, biglang nag-iba ang mukha ng aking nakatatandang kapatid na babae. Iniluwa niya ang pagkain sa kanyang bibig, binitiwan ang chopsticks, at umiyak ng malakas, tumakbo palabas. Kami ay natulala at hindi alam ang gagawin, tanging ang iyak ng aking kapatid na babae ang naririnig sa malamig na gabi. Ang kanyang kalungkutan ay labis na nakaapekto sa amin, dahil napagtanto namin na ang masarap na nilagang karne ay ang aming minamahal na aso na si Brownie. Tumigil din ako sa pagkain at ang mabangong karne ay hindi na masarap. Si Brownie ay paborito ng aking kapatid, isang maamo at mabait na asong mestizo na napakalambing. Araw-araw, niyayakap at hinahaplos siya ng aking kapatid at tumatango-tango ito sa buntot bilang tugon. Tuwing naaalala niya si Brownie, laging bumabalik ang luha sa kanyang mga mata. Ang kanyang pag-iyak ay nagpatuloy ng higit sa 2 linggo. Pagkaraan, nagkaroon kami ng dalawa pang aso, sina Lucky at Blackie, na parehong pinatay at niluto ni Uncle. Pagkatapos noon, hindi na kami nag-alaga ng mga aso muli. Sa aking kabataan, minsan kong nakita ang aking ama na kinakaliskisan ang ilang manipis na kawayan upang gawing mga flauta at siyaos para sa kanyang aliw. Kalaunan, nakita ko rin siyang gumagamit ng mga kawayan upang maghabi ng mga sining tulad ng mga isda, parol, at maliliit na ibon bilang dekorasyon. Ang aking ama ay tila marunong ng lahat, kahit na ang pagde-deliver sa aming tatlo na ipinanganak sa Taiwan gamit ang kanyang sariling mga kamay. Naalala ko rin ang ilang beses na nakita kong ang aking ama at si Uncle He ay nagdaragdag ng mga extension sa aming bahay at bubong.
Isang araw pagkatapos ng paaralan, nakita ko ang aking ama at si Uncle He na naglalagay ng mga ladrilyo upang magtayo ng bagong kusina para sa aming lumang bahay. Upang makatipid ng pera, iniwan nila ang ilang mga butas para sa bentilasyon sa mga bintana. Isa-isa, ang mga ladrilyo ay ini-stack, unti-unting nagiging outline ng bagong kusina. Sila ay nagtatrabaho ng tahimik at may kasanayan, ang kanilang mga kilos ay coordinated at makapangyarihan na para bang nagawa na nila ito ng maraming beses. Habang nakatayo at pinapanood sila, napuno ako ng paghanga. Bakit ang mga beterano, kasama ang aking ama, ay napakahusay? Habang sila ay nagkikilos ng mga ladrilyo, nagtatayo ng mga pader, at nagpa-plaster ng semento, hindi lamang sila magaling sa pakikipaglaban sa digmaan kundi pati na rin sa pang-araw-araw na buhay. Naghuhugas ng damit, nagluluto ng pagkain, nagpapagaling ng mga sakit, naglilinis ng damit, nagtatayo ng mga bahay, at nagtatanim ng mga gulay. Ang aking ama at si Uncle He ay walang kapagurang nagkooperasyon at unti-unting nabuo ang kusina sa kanilang mga pagsisikap. Bukod dito, tinulungan din kami ni Uncle He na mag-alaga ng mga manok, pato, kanaris, pugo, kuneho, at dalawang malalaking baboy. Ang aming maliit na Japanese-style na bakuran ay may dalawang puno ng papaya, isang puno ng bayabas, at kangkong na nalulunod sa tubig ulan. Maririnig mo ang tunog ng mga manok, pato, at aso kahit saan, kasama ang mga tawa ng mga batang kapitbahay na pumupunta para bumisita, pinupuno ang bakuran ng buhay at sigla. Pagkatapos ng ikatlong baitang, hindi ko na muling nakita si Uncle He. Maraming taon ang lumipas, isang araw, pagkatapos ng pagbisita sa Tiger Head Plaque, kasama ang isang grupo ng mga kaibigan, nadaanan namin ang isang taniman ng prutas pauwi. Ito ay isang malaking taniman na puno ng mga papaya, bayabas, at starfruit. Bigla akong nakita ang isang pamilyar na figura na abalang nagtatrabaho sa ilalim ng isang puno ng papaya. Agad akong huminto, bumaba sa aking bisikleta, at itinulak ito patungo sa taniman. Matapos manood mula sa labas ng taniman ng ilang sandali at matiyak na si Uncle He iyon, hindi ko napigilan ang aking sarili na sumigaw ng malakas.
Uncle He! Uncle He!
Ibinagsak ko ang aking bisikleta at tumakbo patungo sa kanya. Nang marinig ang aking tawag, tumayo si Uncle He at lumingon. Nang makita niya ako na nakatayo sa harap niya, mahigpit niyang hinawakan ang aking kamay at nanatiling walang kibo ng matagal. Matapos naming kumalma mula sa excitement ng aming matagal nang hinihintay na pagkikita, dinala kami ni Uncle He sa kanyang tahanan malapit sa taniman.
Lumabas na nagtrabaho siya sa taniman ng mga prutas sa lahat ng mga taon. 8 taon na ang nakalilipas, nagpakasal siya sa isang balo na may 2 taong gulang na anak, at namuhay sila ng tahimik at masayang buhay. Inimbitahan niya kami na maghapunan. Sa panahon ng pagkain, tinanong niya tungkol sa kalagayan ng aming pamilya, na puno ng emosyon. Tunay nga, nawala ang aming ugnayan sa kanya sa loob ng halos 10 taon at labis naming namiss siya. Kinabukasan, dumalaw siya sa aming tahanan, nakaayos ng maayos sa isang puting kamiseta, madilim na kulay abong pantalon, makintab na itim na sapatos, at may dala-dalang malaking basket ng mga papaya. Mukha pa rin siyang medyo mahiyain, iginagalang na tinatawag ang aking ama gaya ng dati. Director. Sa loob ng maraming dekada, palagi niyang tinatawag ang aking ama na direktor. Ang aking ama ay lubos na emosyonal din, ang kanyang mga mata ay namamasa-masa habang excited na nakikipag-usap kay Uncle He. Pagkatapos noon, nagsimula si Uncle He na manatiling nakikipag-ugnayan sa amin, bumabalik upang makita kami paminsan-minsan. Gayunpaman, hindi ko na siya muling nakita pagkatapos kong mag-abroad. Sa unang kalahati ng kanyang buhay sa Taiwan, tahimik na inialay ni Uncle He ang kanyang sarili sa aming pamilya, ngunit ang kanyang mga huling taon ay lubos na masaya. Ang eksena na ito ay nagpapakita kay Uncle He na nag-enjoy sa isang kaaya-ayang hapunan kasama ang kanyang asawa at kanilang 10 taong gulang na anak. Ang eksenang ito ay naglalarawan kay Uncle He sa kanyang mga huling taon na napapalibutan ng isang mainit at mapagmahal na atmosfera kasama ang kanyang asawa. Ang mag-asawang matanda ay magkasamang nakaupo, may mga ngiti ng kasiyahan sa kanilang mga mukha, na nagpapakita ng malalim na pagmamahal at kasiyahan. Sa isa pang eksena, ang mapayapang tahanan ay naglalabas ng init habang magkasamang nakaupo si Uncle He at ang kanyang asawa sa kanilang mga upuan, ang kanilang mga mukha ay nagliliwanag sa kaligayahan at kasiyahan. Ang kanilang masunuring anak ay nasa tabi nila, maingat na nag-aalaga sa kanila, na nagpapakita ng kanilang malapit na relasyon. Ang malalim na pakiramdam ng kasiyahan at pagmamahal sa mga huling taon ni Uncle He ay nadarama. Ang kanyang buhay ay natapos ng masaya sa ilalim ng mapagmahal na pag-aalaga ng kanyang asawa at anak. Sa daan-daang libong mga solong beteranong nationalist, ang huling bahagi ng buhay ni Uncle He ay namumukod tanging masaya at natupad. Sana nagustuhan ninyo ang kwento na ito. Sa susunod, isasalaysay ko ang kwento ng ikatlong beterano, ang beteranong iniwan ang kanyang pamilya upang sumunod sa pambansang hukbo, kwento ni Uncle Chen. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share. Kita-kits sa susunod.